Hello mga cuties! Cute morning! Welcome back sa ating channel, Bee Buu Fami Vlog. May natanggap akong isang munting regalo galing sa ating kaibigan. Sa ating kaibigan na isang uh, uh, subscriber ko at ako naman ay subscriber din sa kanya. Ating organic na kaibigan galing sa um, sa Canada. Tara, papakita ko sa inyo, mag-a-unbox ako. Napaka-excited ko kasi. <laughs> Hello ulit. Um, ito, siya ay ano, uh, dumating dito nung last April yata yon, last year. Tapos nagbakasyon siya dito. Kaso, hindi naman kami nagpangita gawa nung busy-busy ako lagi. Tsaka isa pa, ano, sobrang traffic kasi, medyo malayo kasi ang lugar nila. Kaya parang hindi naman kami gaanong ano. Tsaka siya kasi eh, ayun, busy din siya. Kaya nga, uh, ito ngayon, ngayon lang na padala sa akin. Ang nag-asikaso nito ay ang kanyang pamangkin. Ayun. Salamat ng marami, Nina. Si Nina Ross, yung kanyang pamangkin. Siya ay uh, ang nag-aasikaso nito para mapadala sa akin. Napakabait talaga nitong taong ito. Si Irene. Irene Vicencio ng Canada. May uh, YouTube channel siya. Subscribe nyo po ang kanyang YouTube channel, si Easy Cooking. Ano, <laughs> hindi ko kasi ma- ma-memorize. Teka lang ha, titingnan ko dito. Haba eh. Ayan, si Easy Cooking with Aiween sa Canada. Ayan, pakitingnan na lang din sa screen. Subscribe nyo naman siya, tsaka like nyo na rin. Siya yung talagang nag-effort dito para mapadalhan lang ako kasi um, may, may na-post kasi siya sa kanyang tungkol dito sa ano na to. Ilan ba kami ang binigyan niya? Apat. Nasa ganun ata. Yun na. Kung hindi ako nagkakamali. Pero napanood ko yun. Alam mo naman ako. Ayan. Bubuksan na natin. Ito po.
Yan. Ang kanyang munting regalo sa akin. Pero huhulaan ko kasi ito. <laughs> Kahapon ko pa tinitingnan kung ano ito. Parang ang saya naman kasi meron tayong kaibigan na nagpapadala sa atin. First time ko naman makatanggap ng ganito galing sa ating kaibigan sa YouTube. Yan, bubuksan na natin. Talagang nag-effort ka pa sa akin, ha. Napakabait mo talaga, Irene. Ay! Parang nahuhulaan ko na. Pipikit sana ako, kaso paano ko ito mabubuksan kung pipikit ako? O, ano kayo, anong hula ninyo dito? Oh? Kasi mahilig sa magluto. Paborito ko siyang panoorin lagi sa mga kanyang vlog. Kaya, manood na kayo sa kanyang vlog. Nakakatuwa kasi siya. Kaya parang binabalik-balikan ko talaga. <laughs> Di ko man na siya tinitingnan. Tinitingnan ko muna yung aking binubuk. Ay, ito, plastic. Para, surprise! <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Kasi mahilig siya magluto. Kaya ito. Ayan yung kanyang binigay sa atin. Ayan, no. Mahilig din kasi ako magluto. Kaya ayan. Ang ganda. Ito ay silicone spatula. Yan. Thank you. Thank you, thank you so much. Easy Cooking with AIWEEN in Canada. Yun yung kanyang YouTube channel. Ah, magagamit ko rin ito sa pagluluto ko. Mahilig din ako maggawa-gawa ng mga pancake lang naman. <laughs> Maraming salamat. Ang cute. Ang cute talaga niya, oh. Kasi nga ano, kulay red pa. Tuwang-tuwa naman ako dito. Kahit nga, maraming salamat, ha. Paki-subscribe naman po. Pakipuntahan yung kanyang YouTube channel. Paki-subscribe naman po para maging kaibigan nyo rin siya. Si AIWEEN. Si Irene siya. Ah, ito. Easy Cooking with AIWEEN sa Canada. Yan.
Pero marami-rami na rin siyang ano, subscriber. Ang, ang kanyang mga content po ay yung mga luto-luto, tapos yung kakain. Binibigyan niya ng mga rate yung kanyang mga kinakain. Kaya ito yung kanyang regalo sa akin. Salamat ng marami.